Ah, good morning mga kasabong, no? Papakain na tayo ng ating mga alagang manok. Ah, gutom na sila, anong oras na, tanghali na kami gumising. Ah, dahil wala tayong handler ngayon, ah, tayo lang muna ang ano ngayon, ang magpapatuka sa ating mga alaga. Ano? Ano? Kain tayo manok. Yan. Isang taka lang. Ano? Gutom na sila, oh. I-vlog ko lang. Ha? Ito, lagay mo na. Yan, gutom na sila. Sabi putik, oh. Yan, oh. Ano? Yan. O, diba? Yan, oh. Gutom na sila, mga kasabong. Kalyo. Yan, oh. Ganyan na yung aming pag-style ng ano. Ah, pagpatuka. Yun. Diba? Mga sariling mga taliro yung manok natin. Oh, gutom na sila, oh. Ano? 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 Ay, sus. Nampak pa. Ano? Mga lugon pa. Yan, oh. Yan. Oh, mga lugon pa. Mga kasabong. Yun. O, diba? Yan. Tama. Ano? Yung mga style namin pagkain. Dry feed. Dry feeding. Oh. Ito.
Yan oh. Yun. Yan. Dry feeding lang yan. Yan siya oh. Yan oh. Yan oh. Hindi na makita. Yan oh. Yan oh. Ay. Yan. Yan ka lang. Wala pa. Magtukutok na tayo dito. Mga alaga natin. Diba? Doon. Yan oh. Ganyan lang oh. Oh, yan oh. Ha? Para hindi mahirap. Hindi, hindi mahirap sa sabong. Yan. Oh, magulo yan sila. Yan. Yun oh. Tama oh. Yan, ganyan lang oh. Yan. Yan. Yun. Hirap pag uh, walang cameraman. Nakasabong. Uy. Bakit wala na dito? Ang alaga natin oh. Ano? Maulan oh. Yan, maulan. Nabutan kami ng ulan sa patuka. Mga pre, ay, useful oh. Ayan oh. Ah, nakakaputi yan. <laughs> Hindi walang kapukaputi eh. Oh. Oh, yan oh. Kahit na ulan, walang kaputi oh. Tibay oh.
Oh, yan oh. Yan oh. Pag manok talaga pag-uusapan, kahit uh, wala nang kapukaputi. Oh. Oh, oh. Kaya, basta mapakain lang yung mga alaga, ayos na. Kahit umulan na uh, hindi na uso na yung mga protection. Yan. Ganun talaga siguro pag kumamanok. Ah, uh, kahit wala nang kapote. Tatahakin ng lahat para mag-champion lang. <laughs> Yan oh, oh, umulan yan. Yun. Diba? Oh, maulan eh. Yan oh. Oh, kawawa naman. Oh, sayang yan. Oh, magandang materyales yan. Yan oh, sabang oh. Uh, by next month, pwede na natin i-breed yan. Mga babae natin. Ito, maputik sa lugar namin. Ito oh. Ano. Magandang klaseng babae yan. Ha? Ayan oh. Yan. Ah, pwede natin i-breed yan. Magandang klase, magandang klase. Ayan, uh, ngayon, magpapainom naman tayo ng tubig sa mga alaga natin, mga manok. Mga kasabong. Para hindi sila, ano, uh, para matunawan sila. Matunawan sila sa pagkain ng mga alaga natin. Ayan. Tubig muna tayo, patubig. Tubig tayo sa mga alaga natin. Ha? Kailangan na uh, malinis, malinis yung patubigan ng manok natin. Ayan o. Para, ayan o. Ayan. Oh, matubig. Para patubig tayo. Sabong. Mga alaga natin. Ayan o. Ayos diba? Ito, may tubig naman. May tubig naman tayo. Tubig naman yan. Kaya maulan. Kaya maglagay tayo ng konting tubig dyan. May tubig naman. Oh. Diba? Tubig naman. Ayan. Alaga natin. Oh. Patubig. Kahit maulan, ah, konting lagay natin. Importante yan. Yun, oh. Oh. Tubig tayo. Kaya marumi. Ah, linisan nyo. Linisan nyo mga kasabong ha. Linisan nyo pag uh, marumi. Trabaho nyo.
Patubig oh, marumi oh. Oh, putik. <clears throat> Kailangan na uh, malinis. Kailangan malinis yung tubig natin. Ano patubig oh. Diba? Ito, mga putik oh. Mga putik, linisan nyo. Uh, para din sa manok nyo yan. Iwas sa sakit. Tubig ah. Yun oh. Tubigan natin yan. Yun oh. Tubig oh. Kasi walang tubig eh. Ano? Yung tubig yan. Ang alaga natin. Yun oh. Uh, marumi. Marumi yung tubigan. Ilagay nyo. Yan. Linisin nyo. Oh, oh, napalo ako oh. Tapang eh. Namamalo eh. Oh, namamalo oh. Tapang yan. Ang bibira. Ang uh, bibira. Hindi mo naman. Tubig pa. Ayos lang yan. So, ano, mahina kumain. Ang alaga natin. Sa salbahe, mamalo yung iba. Oh, mamalo oh. Yun. So, yan oh. Kailangan na painumin natin tubig sila. Mga alaga natin. Ito sayang oh. Mabunot ito, nabunot. Ay, tubig. Ay, tubig na. Ayan natin tubig yan. Okay. Sa'yo. Ayan. Hmm. Lagyan natin tubig. Ayan, walang tubig oh. Manok natin. Kailangan tubigan natin yan.
Yan. Ito, putik oh. Pag uh, putik, hugasan. Ah, wala ang tubig. Yan oh. Oh, yan oh. Tamaan ako ng palo ng manok. Oh, yan. Tagat yung uh, dugo ng dragon. Grabe talaga mga manok natin dito. No? Natatakot ka. So, sige lang ah. Painumin lang natin sila mga alaga natin. Mga alaga natin. Painumin lang natin sila. No? Ha? Tiyaga-tiyaga lang. Yan oh. Ayun oh. Ay! Ayos na. O, di ba? Painumin natin ng tubig kasi maulan. Ah, sige lang. Painumin lang natin sila ng tubig. Mga alaga natin. Ayan oh. Oh, ayan oh, marumi. Ah, uh, natin. Ito, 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 ito. Ayan oh. May sugat. Oh, ito oh. Ayan oh. Oh, tama oh. Mga manok, salbahe. Salbahe ng manok. Blado tayo dito. So, sandok. Sandok ba? Yan. Uh, si Boss Sandok, yan oh. Ating uh, magiting na handler. Uh, papakain na rin sa mga mga manok. Yan. Sa yan, mga pang ready to fight na yan. Uh, maulan eh. Kaya tiyaga-tiyaga lang muna tayo. Mahirap mga kasabong pag uh, walang handler, no? Uh, kasi yung handler namin ay uh, umalis na. Kaya kami lang muna magpakain namin mga manok ngayon. Siguro uh, pagbalik ng sabungan, babalik na yung handler kasi wala na kaming pasahod eh. Uh, lugi, lugi yung ano natin ngayon na uh, negosyo natin. Kaya tiyaga-tiyaga lang mga kasabong, no? At uh, makakabalik din tayo dyan. Makahanap tayo ng bagong handler. Kaya kami lang muna nagpapakain ng mga alaga namin. Kasi mahirap talaga. Sa dami na yan. Tapos uh, may dalawang buwan na ano, hindi talaga tayo ng mga ano natin, handler natin. No? Uh, ano talaga? Talaga Pero ayos lang. Tuloy lang tayo sa pagmamanok. Kahit walang income, uh, durog ang bulsa. Ayun, uh, <laughs> ilang ilang itong hilig natin eh. Uh, tulong-tulong lang muna. Kaya kailangan uh, tiyaga lang kahit na maulan. Uh, sacrifice lang. Mga kasabong, di ba? Uh, ganun talaga tayo nagmamanok. Uh, hilig natin to eh. Kaya maraming maraming salamat sa mga hindi pa nag-subscribe dyan at uh, sa bago, bago pa sa aking channel, uh, uh, konting suporta, uh, mag-like at mag-subscribe, i-hit ang notification bell para maging updated pa tayo sa susunod natin mga video. Ha? Maraming maraming salamat mga kasabong. Ha. Hmm.